Bug. Tangina, barado na, exclusive <laughs> motorcycle lane dito. <laughs> So labas, labas. So asan, bibili sila ng sasakyan doon sa labas, oh. Wala na, harangan na dito. Agawan na sila ng ano eh, pwesto eh. Jeep tsaka bus, yeah! <laughs> The terminal, mini terminal. Kung nagkataon nakapwesto ka sa gitna, ano, ipit ka. Para kang uh, na-sandwich ng dalawang ano, hari ng Commonwealth. Ay, hindi na pala sila yung hari ng Commonwealth. Ano na pala? E-trike na, e-trike. Kasi meron din dito nanghuhuli sa may tawag dito, uh, C O A. Dati may na-tsempohan na ako ng namamara dito eh. Subi, subi, subi! Subi, subi! Ooh! Oho! Subi, subi, subi! Subi, subi!